Yalla, gargar. Yalla, gargar. You angry? Why angry ang napar? Lesh angry ang aray, aray, idrab ni. Ush hada, lesh sawi idrab sa ako ah. Ah, you angry, you angry, you angry. Yalla, sawi angry. Ijalan ang baby. Ijalan. Ah, ana jalan alhan. Guli, guli, guli. Guli dayon. <laughs> Ah, big ang eyes nimo, no? Look, you sim sim pretty bird. Inti sim ang pretty bird. Inti malum esh ang sweetie bird. Hada ducklings. La hada bird sagir. Hada bird sagir ang kuan pretty bird. Bird ang sagir, mapi ang ducklings ha. Sim sim pretty bird. Look, look, look. Sim sim pretty bird. Sim sim ana pretty bird si King. Sim sim ana pretty bird si King sa King. Sa yala magargar na magargar. Sawi kalam ni kalam ni ana sim sim ang pretty bird. Yala yala sawi. Sawi King. Yala gargar. Why not gargar now? Hmm? Are you mood off? Hmm? Are you mood off? King? King. Why you angry? Why you angry today? Hmm? Why you angry? Yala, sawi gargar. Yala, sawi gargar na. Hello, Meta. I don't have Pampers today. Kuan, promote my page, Meta. So they have people, so we look my video, so I can earn my video and you give salary for me and I will buy my Pampers. So kida, isyada mapi malo mag-English. Ha? Mapi malo mag-English ang napar. Miskin ang napar. Mapi malo mag-English. Ya miskin, ya miskin. Mapi mag-English ang napar boy. Miskin man ang Tweety Bird. Miskin man ang Tweety Bird na si King kay mapi malo mag-English adi ay. Oh. Isa da miskin adi ay na. Miskin adi ay nang akong napar. Aling aling, aling aling. Wala man ka Tweety Bird oy. Di. Oh, mag-vlog na, mag-vlog na. Pag-vlog na, pag-vlog na, pagdali. Pero mag-vlog, pag na dali. Ina nga. Suportahin ko ninyo. Pag-views mo sa akong video para na ako'y kwarta, para na ako'y palit og Pampers. Ina dayon. Ang bagay nimo magkuan. Oh, dali na. Istorya na kailangan nimo pang palit og Pampers. Dali na. Ay, nadayon sila ba? Nga tan-awon imong video para na kay palit og Pampers. Para swelduhan ka ni kuan, Meta. Dali na. Ina si Meta, Meta. Swelduhin ako. Kanang daghan mag-views ako ang kuan, video. Eh, para nana ko'y sweldo, ipalit og pampam. Inga dayon ba ipalit nimong Pampers? Pagdali na dayon. Padali na ba? Idala azod ka oy. Padali na dayon. Hoy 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 hoy. Hihihi, gisapot. Gisapot ka? King, King, King. Gisapot ka, King? Hi, King. Gisapot man lang si King. Aray, awur ni ang hair. Aray, awur ni. Yala, yala, yala. Sawi gargar na. Gargar, sawi ship ang kuan ako. Ship ti ang video. Isan ba din ano free fulus? Jeep ang Meta ba din? Siya gargar. Asyada, mapi faida. Inti mapi kalam ni inda. Sadik hina, kulo ang ahad, kulo ang naper, you gargar, yala, sawi gargar, sawi view ang video nimo, badan inti fi fulus badan, jeep ni Meta, badan you buy your Pampers. Yala. Yala, gargar, because you need ang Pampers every day, every night. You need Pampers. Yala, yala, sawi na. Sawi naman, gargar.
Mafi faida ang naper alhen ang naper. Ang ahad mafi faida alhen mafi magargar. Kalas. Expire. <laughs> King. Hi. <laughs> Dali na dayon. Kadugay nimo mag-advertise. Mag-advertise na ba? Dali na ba? Dali na dayon. Agay, agay, akong hair, ang akong hair, ang akong hair. Ang akong hair ba? Abukbukan ta man jud ka karon.